Gerald Anderson sa pagkumpirma na wala na silang relasyon ngayon ni Julia Barretto, tila gumagawa ng way para muling mapalapit sa ex-girlfriend na si Kim Chiu. Alam naman ng lahat na matagal ang kanilang naging relasyon at talagang sumikat ang love team na Kimerald noong PBB days pa nila. Usap-usapan din kasi na ngayon na single na si Gerald ay wala daw umanong kumpirmasyon si Paulo Avelino sa relasyon nila ni Kimmy. Aaligid si ex para magkabalikan o mapalapit muli. Ang daming nakapansin na bakit tumutungo ngayon si Gerald sa Cebu, gayon na wala itong taping ngayon. Napapadalas ang pamamalagi sa Cebu kung nasaan si Kim Chiu. Ayon nga sa mga komento. Ayan, confirm na naghiwalay na si Julia at Gerald. Kaya pala malaya na ulit siyang inamin din na kasalanan ang hiwalayan at hindi ang volleyball player ang dahilan ng breakup. Kaloka itong si Gerald. Hindi pa rin makontento sa ibinigay ni Lord sa kanya. Pang ilang babae na iyan, pero hindi pa rin natatapos ang buhay binata niya. Sa bagay, hindi kasi pure Filipino. Ayaw ata na mag-asawa. Puro pasarap lang sa buhay. Ayaw magkaroon ng sariling pamilya. Natatawa na lang kami sa bagong chika na bumibisita sa Cebu para daw kay Kim Chiu. Kilabutan ka naman, Gerald. Manggugulo ka pa sa relasyon ng KimPau. Tanong sa inyo rito sa new update.